Sa number four, mga nagdalaog nga mga kandidato sa fifth District sa Negros Occidental dungan nga nagpanumpa subong nga adlaw. Ginahangkat sila sang Secretary sang Department of Budget and Management nga ipalapit ang gobyerno sa mga pumuluyo. Yaring report. Sa pinakauna nga tion sa isa ka seremonya, dungan nga nag-oath taking ang mga nagdaog nga mga opisyal sang fifth District sa Negros Occidental, kag ang venue amo ang banwa sang Moises Padilla. Ang kada konsihal, vice alkalde, mayors, pati na board members nga present ang isa-isa nga nagmartsa kag ginpakilala. Present ang apat ka mga bag-o nga mayor sang fifth District nga sanday Miguel Angelo Yulo sang Isabela, Aniejo Nicor sang La Castellana, Emmanuel Aranda sang Binalbagan, kag Mary Grace Arceo sang Hinigaran. Yara man ang host mayor nga si Ella Garcia Yulo kag si Mayor Raymond Tungson lang ang wala nga alkalde sa fifth District, pero yara naman ang iya vice alkalde nga si Justin Gatuslao. Suno sa kay fifth District Representative Dino Yulo, ang mayors mismo ang nagsuggest nga isahon na lang ang oath-taking ceremony.
I would like to thank our local chief executive for the suggestion of joining our oath-taking. We wanted to show that here in the fifth Congressional District, you are united in one for the service of our constituency.
Dako ang pagpasalamat ni Mayor Garcia Yulo nga sa ila banwa gipatigayon ang ini nga kahiwatan. Ginahangkat niya man ang mga pareho niya nga mga public officials nga ipatuman ang pagbag-o nga ginaaspirar sang kadam-an.
And I hope that each one of us would be, would, uh, would embody or would be able to implement the changes that we hope and we dreamt of in, uh, in the next three years of our administration. So good luck to us in this new journey as we take the responsibility and the obligation that is the service to the people is the service to God.
Mismo si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ang nag-administer sang oath-taking sang officials, dala na ang pagpanghangkat sa ila nga dal-on palapit sa pumuluyo ang gobyerno.
I would like to take this opportunity to urge every local government leader here today to join us in our journey toward empowering our local communities and bringing the government closer to the people through the Open Government Partnership. Through the O G P agenda, we are encouraging all local government units to be more transparent, accountable, participatory, and inclusive.
Yara man sanday board members Rita Gatuslao kag Haji Trujillo.